Hi! Welcome to my small garden this year. Ang ating tomato or kamatis dito sa Germany. Um, kaninang umaga, inayos ko na tong uh, kamatis ko kasi ang taas-taas na talaga niya. So, umano na siya sa, sa atip ng aking bahay-bahay dito. Mas matangkad pa siya sa akin. No? So, ito yung aking ipapakita sa inyo kasi one month ko itong naiwan, hindi ito naalagaan guys kasi nagbakasyon ako sa Pilipinas. So, ngayon ko lang ito nadalaw. Kaninang umaga, inumpisahan ko na ito dito at meron pa dito sa kabila na ating uh, tatapusin din. Uh, itatali din natin siya. Ayan. Kita nyo yan, hindi na makikita yung bunga dahil ang kapal ng mga dahon niya. So, yan ang aking gagawin ngayon. Ipiprune ko siya or gugupitan ko siya ng mga dahon. Kasi sa sobrang dami ng bunga ng kamatis niya guys, yung iba nasa lupa na. Kaya pinagtatanggalan ko ng ibang dahon para makita yung bunga. So tara na, atin na itong aayusin ang iba nating kamatis. So ito na nga pala, ipapakita ko muna sa inyo, no? Ayan, ang dami na niya ding hinog. Ang dalawang puno, puno kasi ito, yung isa is cherry, yung maliliit na yan. Cherry tomato siya, tapos ito naman, oh, yung malalaki, ayan. Nag, ano na nga, nagsipaglikian na. Anong tawag nitong kamatis na to? Yung isa, nakalimutan ko anong tawag nito kasi iba-ibang klaseng kamatis dito sa uh, na tinanim ko. Ayan, dito. Hanggang atip na yan, oh. Tingnan nyo yan yung kanyang kapit ng kamatis dito. <clears throat> Tapos, ayan. Ang daming nag-ano, diba? Kita nyo naman yan. Yung kanyang bunga. Ikot ko na muna saglit ito para makita nyo ang buong paligid dito. So, ito naman yung aking cucumber. Ayan. May bunga na siya din na maliliit. Ayan. At yung malalaki na sinabi ko, ayan, oh, hinog na siya. Ayan, ang lalaki pa naman na cucumber na ito, guys. Kita nyo naman yan. Na napakalaki talaga niya, oh, at napakahaba. Malapit na yan mag-ano sa lupa. Ito naman ay sinabit ko na lang kasi hinog na tong dalawa. Tapos ayan, marami na siya kasi ang lalaki na hindi na ata ito makain dahil sa sobra ng laki niya. Ayan. So, ito may maliit. So, bali next week pag mag-ayos to, may ma-salad na tayong cucumber. Masarap kasi ito isalad tong cucumber na to, guys. So, ayan, oh. Kita nyo yung buong palibot niya ng cucumber na to. Grabe talaga.
So, ang dami palang papahinugin ko. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese, thirty na piraso. Sayang lang talaga, guys. Hindi na siya makain. So, ayan, ito may tali ako dito, guantes at saka gunting at maliit na kutsilyo. Kasi ito yung gagawin ko. Itatali ko naman itong iba at yung iba ay aking puputulin. Tatanggalan ko din ito ng mga dahon-dahon at saka yung ibang mga sanga-sanga niya. Nung una kasi, nung bago pa lang itong tubo, alam nyo, pinoprone ko siya. Yung prune ko, yan, tinatanggalan ko yung ganito, yung sanga niya. Kasi yan yung nagpapapayat ng kamatis. Eh, <clears throat> tulad nung sinabi ko, nagbakasyon ako sa Pilipinas ng one month. Kaya hindi na natuloy ang pag-prune ko. Kaya naiwan ko siya ng ganito. Yung wala ko na talagang makita masyado kasi puro sanga-sanga na lang niya. Tapos yung bunga niya, hindi na siya nakabunga ng marami dahil nga sa uh, sanga ang dami na dapat ay tinatanggal. So ito yung gagawin ko ngayon. Sayang yung iba natatanggal yung bunga, pero okay lang yan kasi masyado naman ding madami. Itong kamatis na to guys ay ano lang naman to. Hindi ko naman to binibenta. Uh, pang araw-araw lang sana ng panggamit ba. Eh, napadami ng ano natin. Last year din, di ba, nag-ano ako. Nagtatanim din ako last year. Last year din, <clears throat> marami siyang bunga at ang lalaki ng kamatis na natanim ko dito last year. Ganito din last year. Uh, nag ano, tawag nito, napabayaan ko din one month din siya. Kasi naman yung time na yon ay nasa ano naman din ako, nasa hospital. Kaya ganito din yung nangyayari. Pero medyo okay-okay yun last year kasi yung partner ko, umaakyat siya dito sa taas.
Eh, ngayon, hindi siya nakakaakyat masyado dahil nagkaano din siya. Nagkakasakit din siya yung paa niya, yung tuhod din niya kasi namaga. Kaya hindi siya makaakyat, basta-basta makaakyat dito sa bundok, dito sa taas. So, yan ang gagawin ko. Patuloy ko lang itong gagawin hanggang sa malinis tulad doon sa kabila na. Para makita na rin talaga mismo natin yung bunga ng ating kamatis. Mas maganda talaga pag nagtanim kayo ng kamatis, guys, ay naaalagaan. Hindi mapapabayaan tulad nito na ano, napabayaan ko siya. <clears throat> Kaya um, instead na tataba sana siya ng husto, eh, hindi na siya tumaba ng husto kasi nga napunta doon sa ano, sa sanga-sanga. Ayan o, tulad nito. Wala ka namang makuha nito, oh. Diyos ko. Nag-aano lang siya. Yung sanga niya. May ano naman to, sa pandilig nito, may timer. Nag-automatic siyang nagdidilig sa umaga. Kaso nga lang, problema, hindi na makapasok yung ano natin, tubig. Bali, hindi na maano dito sa puno kasi sa sobrang dahon. Dami ang kapal. Malapit nang matapos sa wakas. Ito na yung itsura niya, guys, na wala na masyadong dahon. Pinagugupit ko na. Mapapayat kasi. So, ganun pa din ang ano dito. Um, Pflaumen, ito siya. Pflaumen cherry tomato. At ito naman ay um, cherry tomato. Uh, so, dalawang klaseng cherry, to cherry tomato. Pflaumen, cherry tomato, and cherry tomato. Normal ang cherry tomato. Hmm. Medyo pahaba pala ang bunga ng Pflaumen cherry tomato. Tapos yung cherry tomato is pabilog ang kanyang bunga. So, yun pala ang kaibahan ng kanyang bunga, guys. <clears throat> So, yan. <clears throat> Natapos ko din ang pag ah, tanggal ng kanilang mga dahon-dahon kasi kanina talaga hindi na natin makita. Sayang, ang daming nalaglag na mga bunga. Pero okay lang yan. Ayan na. Tapos ko din yung ating kamatis sa pagtanggal ng mga dahon niya, guys. Grabe ang init. Pinagpawisan ako. Ito siya. Ayan na. Kaunti na lang yung kanyang dahon. Yan na yung kanyang mga bunga, oh. Diba? Ang dami. So, yung kabila din nandoon, oh. At meron din pala tayong, ano, tawag nito, sili, ayan. Hinog na din yung ating sili. Ang, ta- ang tataas. So, ito naman yung ating, uh, napak-apakan ko pala yung strawberry. May hinog na, oh. Kaso nga lang, kinain din naman ng mga ano, aray, napanisel. So, yun lang guys ang aking video for today sa ating kamatis ngayon. Uh, bukas, baka mag-ano ako nito, mag uh, harvest ako sa mga hinog nito. Para naman hindi masayang kasi ang dami na talagang nahuhulog na lang sa ano, sa lupa. So, yun lang at maraming salamat guys, and please don't forget to uh, click the like and share and please leave a comment. And thank you so much for watching and have a nice day po sa ating lahat. And don't forget to smile kahit ano ang mangyari sa ating mga buhay-buhay. Bye!